Eto, wala na daw ma-issue kay Sara Duterte ang mga Kakampink. Kaya pati daw yung mga dekorasyon, yung pagtanggal ng dekorasyon sa mga classroom ay ginawang issue. Ginawang issue? Talaga lang? Hindi ba talaga issue ito sa inyo mga pulahan? Kakaiba naman po kayo. Hindi ito issue sa inyo? Dahil meron lang isang personalidad, isang educator na nagpalabas ng kuno ay isang pag-aaral na mas epektibo ang isang silid-aralan na walang dekorasyon. Ito po, ito yung isang educator na naglabas nun eh. Ang pangalan niya ay si Dr. Carl Balita. Meron siyang present na pag-aaral, pero yun nga, yun pong mga study na yon ay ginawa sa US at hindi naman dito. Ginawa po sa mauunlad na bansa. Kaya ang sabi niya, epektibo sa mga estudyante yung walang dekorasyon. Table lang at syempre nga yung guro at board dahil nakaka-focus daw yung mga bata. Anong pagkakaiba? Dito po kasi sa atin, hindi naman tayo high-tech. Sa US, high-tech. Kalimitan, may kanya-kanyang monitor, may kanya-kanyang computer ang mga estudyante sa kanilang lamesa. So hindi na talaga kailangan yung mga nasa paligid. Hindi na kailangan yung mga nakadikit na dekorasyon at learning materials. 'Di ba? So hindi po applicable yung ibinibida netong si Carl Balita. At ang linyahan ngayon netong mga pulahan, yun nga, wala na daw ma-issue tungkol kay Sara Duterte ang mga Kakampink. Kaya pati itong issue nga ng dekorasyon ay pinalalaki. Nako, malaking issue po talaga to. Hindi po namin to pinalaki. Napakalaking issue po neto. Na kung titignan natin, siguro naman ay alam niyo mga pulahan, pero kailangan niyo lang siyempre na magmaang-maangan. Okay? Wala daw ma-issue. Eh, halos araw-araw eh, ang daming issue sa inyong idolo eh, tungkol sa Vice President at DepEd Secretary na si Sara Duterte. Napakarami pong negatibong issue na dapat ay kalampagin talaga. Pero syempre, hindi niyo naman yan gagawin. At sinong gagawa? Natural, yung mga taong nag-iisip ng tama at may totoong pagmamahal sa ating bansa. Kaya yung pangangalampag ng mga yan, damay na rin po pati kayo ng mga pulahan. Kaya mahiya kayo na pinapalaki daw natin ang issue tungkol dito nga sa mga classrooms na dapat ay non-decorative or non-decorated. Okay. Abay, may mga eksperto dito sa atin na nagsalita na rin. Na yun nga, hindi talaga applicable, hindi talaga magiging epektibo dito sa atin, lalo na sa mga pampublikong eskwelahan, yung walang decoration totally. Hindi po talaga. Abay, marami na tayong nakausap na mga guro at wala naman daw silang magagawa kundi sundin yung DepEd order na yon. Wala silang magagawa. You see?
So ganon, 6 na taon. Kung sakali, 6 na taon na magtitiis itong mga kaguruan na dapat sundin ang isang idea lang coming from the DepEd Secretary. Dahil wala naman daw konsultasyon na ginawa dito sa desisyon na ito. Walang konsultasyon. Alright. Siguro nga meron ding nakitang pag-aaral itong si Sara Duterte. Ano ho? Sa bagay, kung isipin mo, hindi naman yan yung tipong magre-research talaga. Siguro may nakachuchu talaga. Uy, ito gawin mo para kahit paano maiba ka. Pero yun nga, hindi kasi epektibo dito sa atin. Hindi naman yan applicable dito sa atin. Pero ginawa pa rin niya. O di ba ang saklap? Abay, sa ngayon, medyo napapaisip tayo eh dahil alam nyo, karamihan sa mga guro, napaka-creative ng mga yan. Magaling sa art, karamihan sa mga guro. Dito nga sa amin eh, pag may mga programa, guro talaga ang involved sa mga preparations. Guro ang kalimitan ay nag-MC. Alam natin yan. Pero sa eskwelahan din, bukod syempre sa labas ng school, sa loob din ng eskwelahan, na ipapamalas din ng ating mga kaguruan yung kanilang pagiging creative. Kaya nakikita nyo or magre-reflect yan sa ganda ng kanilang mga decorations sa classroom. Take note, binanggit ko, ganda ng decorations. Pero yun nga, ang mas importante, yung mga dekorasyon na yan ay nakakatulong po sa pag-aaral at nagpapagaan din po sa pagtuturo ng ating mga kaguruan. Yan po ang totoo. Tapos sasabihin walang ma-issue, kaya pinapalaki itong decoration, no decoration na or non-decorated na mga rooms daw. Anong pinalaki? Eh talagang malaking issue na yan. Mantakin nyo, biglang, yung tipong, wow, gulat. As in, wala talagang decoration. Ano na? Ay, bukod sa ganyan na, bukod sa hindi na maipapamalas ng mga kaguruan yung kanilang pagiging creative, yung pagiging magaling nila sa art halimbawa, napakarami na rin pong magiging consequence na ito. Maaapektuhan na rin yung mga kumpanya na gumagawa ng kung ano-anong materials, kung ano-anong bagay na ginagamit sa mga artwork, sa mga eskwelahan, ang daming apektado, totoo. Dito nga sa amin, meron kaming tindahan. So sabi ko, aba hindi na tayo pwedeng magbenta ng mga art paper, ng mga crepe paper, at marami pang iba na dati ay madalas bilhin ng mga guro at estudyante dahil sa kanilang mga artwork. 'Di ba?